So ngayon guys, nag nagpilo kami ng ano ng 25mm. Yan, no? 25 mm. Yan oh, 25. Oh. 25 mm yan guys. ginagawin na, gawin naming posti ng school Yan oh. No? Yan, pinatiko namin guys. Yan. So ngayon mag-video naman kami guys. Para may another ka tayong another video. Ito guys. Yan ang kasama ko guys, yeah. pa yeah. yan. Yeah. Yung kasama niya, libor. Yan. Yeah. Okay yeah. Sige na guys. Right. Guys, tara na guys. Sige guys. Pagkilo na tayo. Nang 25 in-in. na to akin. Eh, matamata na to. Matamata to, guys. Matamata, guys. Ako yung sumusukat kasi, guys, eh. Libor na steel man. Op. Hindi pa to gamay pa. Hindi pa gamay pa. Op. Okay, guys. Susukatin natin, guys, ng centimeter. Ayun. Ito pa gamay, guys. Isang pulot to, guys. Oke guys? Oh. Oke, okay guys, saya harus na so, okay okay <laughs> Oh, <abiga. laughs> nah, guys. Oke, guys, na, Hantawa guys, Oke, tapi tuh, guys. Nah, suruh nangka, guys, bentar, jangan deh. Oke, itu aku, guys. Mantawa, guys, itu, guys. Waduh, terus, guys. Uno. Okay. Gabot, gabot. Gabot, guys. Hop. Hop, hindi na. Taas, guys. Okay, guys. So, ito yung ginagawa namin ngayon, guys. Dati, nagbuho. Ngayon, nag e naman. nag kami ng ito kay Bingo. pastot. Okay. Good. Hawakan okay, okay. lang, guys. Suntulan kasi may Nag -bend. kami nang 25 din. Okay. Kasama namin Yes, na promote isa pa latte livor latte livor ayun ayun silman na silman na livor lang yung silman pala kasi ka tayo guys all around kahit anong trabaho papasukin kahit mabigat kakayanin kahit oh. mahirap susubukan so guys

kaya natin. Kusang. Aurora Department of Ito na, guys. Oh. 'Yan. So, hanggang dito lang muna, guys, kasi marami 'to. Mababa yung ulas natin. Ilan nagawa, ilang nagawa niyo? Ah, 2 Ah, pa pala. 2 stick pa rin. Limit